Ito ho yung Madre de Agua, paborito din to ng uh, kambing. Pwede din to sa baboy. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo uh, kung paano magtanim ng uh, Madre de Agua. Yung Madre de Agua, mas maganda siyang itanim malapit sa uh, ilog, yung may mga uh, tubig. Pero nabubuhay din naman siya kahit sa medyo tuyo na area. Pero mas mabilis yung tubo niya pag may matubig yung area. Kagaya nito, malapit sa ilog. Maganda dito magtanim ng uh, mga Madre de Agua. Ito yung mga pananim naming Madre de Agua. Yan. Mas maganda yung tubo niya pag uh, malapit sa uh, kagaya nito, ilog. Ito. Yan, ito yung mga una naming tanim. Dagko na kayo punuan. Yan. Yan, mga Madre de Agua. Kukuha lang tayo ng uh, sanga ng Madre de Agua na may edad na, medyo magulang na para uh, mas mabilis mabuhay. Ito na ho yung Madre de Agua na ideal na magandang itanim. Itong kulay brown na po. Yan. Tapos yung dahon nito ipapakain natin sa uh, kambing. Mixo yung kumpay natin, may uh, kakawate. Ito yung Madre Cacao ang tawag dito sa amin. Yan, alingala, dalamay, Madre de Agua, paborito dito ng ating alagang kambing, no? Yan. Ito yung uh, sobra sa ating itinanim, no? Ang mga udlot ni.
Dito natin itanim banda sa uh, gilid ng mangga para may canopy siya. Kasi malayo ito sa ilog dito. Tapos yung mga tinanim naming Madre de Agua na nasa uh, open na area gaya nito ay uh, mabagal siyang tumubo. Yan o. Pag expose siya sa araw, tagal siyang tumubo, lalo na pag ano, malayo sa tubig. Kaya kapag uh, hindi abundant ang tubig sa area mo, pwede mo siyang itanim sa uh, gilid ng mga puno. Kagaya ng gagawin natin ngayon kasi malayo to sa tubig, uh, itanim natin sa gilid ng uh, mga kahit uh, anong klaseng puno, basta may canopy siya para hindi siya agad matamaan sa sikat ng araw. Pwedeng uh, direct planting na sa lupa. Pwede rin namang uh, i-bagging, ilagay mo sa nursery. Pero ngayon tag-ulan, pwedeng diretso na sa lupa.